Magandang gabi sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel at sa video nito, update lang tayo sa kakatapos na laban ng uh, P B A Commissioner's Cup Season forty-eight Finals Game one sa pagitan ng S M B at uh, Magnolia Chicken Timplados Hotshot. So uh, panalo yung S M B mga bayan, no, sa Game one sa score na one hundred three to ninety-five. Okay, so dikit lang yung final score mga bay, pero actually uh, tinambakan ng S M B yung Uh, Magnolia dito. Okay, so simula nung I think uh, second quarter hanggang uh, fourth, uh, lamang yung uh, S M B. Nagkaroon ng uh, uh, late comeback, okay, yung uh, Magnolia, nababa nila sa lamang. Uh, lima yung lamang ng S M B. Uh, na simula dyan si uh, Joseph Eriobu. Siya yung uh, kumbaga nagpainit ng comeback. So actually, pwede pa sana makameback ng uh, Magnolia yon kung hindi lang uh, maagang inupo ng uh, Magnolia si Tyler Bey, kasi less than five minutes inupo na ng uh, uh, Magnolia si uh, Tyler Bey. Pero dahil nga doon sa uh, hugot bunot ng uh, Magnolia na si uh, Joseph Eriobu, eh, dumikit sila, nababa nila sa single digit. Kung, ma- kung hindi lang sana maagang nilabas si Tyler Bey, baka siguro nasabayan niya yung uh, uh, explosiveness na nangyari na yung uh, nagawa ni uh, Joseph Eriobu. Pero nevertheless, uh, maganda. I think makakabawi naman yung Magnolia sa Game two. Titignan natin yung magiging adjustment nila, uh, or kung magiging two zero na at S M B pa rin yung mananaig sa Game two. So yung Game two nito mga bay is ngayong linggo. So alas singko ng hapon. So abangan natin kung makakabawi ba yung Magnolia sa S M B. Yun mga bay, maraming salamat sa panonood.